Hi, nangarap ka po ba na ang iyong bahay, ang iyong negosyo, ang iyong opisina, or gusto mo makagenerate at maging okay ang buhay mo? Alam niyo ba may mga sekreto pong nilalagay sa ilalim ng ating lupa kung saan po nakatayo ang ating bahay, ang ating negosyo at ang ating tindahan or maski po ang ating opisina? Alam niyo po ba, may sekreto po ako ibabahagi sa inyo na napaka-espesyal. At ito po ay binahagi ko din sa aking mga kapatid. Kaya po naging okay din ang buhay nila. Alam niyo po ba, sa mga nagtitinda po ng pampaswerte, isa sa hindi nila binabahagi sa inyo, yun pong paglagay ng pampaswerte sa inyong apakan po. Yung pag-step up, ay pag-step out ninyo ba, yung pag ganun nyo sa, yung papalabas na kayo, andun sa may tugkaran sa Bisaya. So, yun talagang main door dun sa labas. Okay? Diyan po sa ilalim, diyan kayo maglagay ng isang mata at isang bibig na niyog. Ito po kasi nagalapat nakaganon. So, nakaharap itong mata at bibig sa langit. Na kung gusto naman, pabalik-balik ang customer sa'yo at laging may tao ang bahay mo, ang paglagay sa lupa ay nakaganyan po siya, ganyan. So, dapat buo po ito, ha? May laman man o wala, dapat buo po ang paglagay ninyo sa ilalim na inyo ng lupa. Ito po ay magdadala ng yaman, swerte, never ka masaid. Ito din po ay magandang kapalaran ibigay sa iyo. Kung may tindahan ka, nako, talagang laging may binta. And this one is the best ilagay kung full moon or disperas ng full moon. Ito po ay sekretong malupit sa mga followers ko na nanonood. And this one is really, really good to have po. This one is only 1.5. Sagrado na po ito at may basbas. And this one, all you have to do is ready to use na siya pagdating sa inyo. And this one is mahal pa ang shipping fee nito kasi medyo mabigat, lalo na pag buhay pa. Okay? So, hindi po lahat ng niyog ay meron pong isang mata, isang bibig. So, sa out of 500 or 300 pesos na niyog or out of 20 to 30, kasi nung iba, umabot po siya ng napakarami pang niyog, saka pa po nakakuha ng isang mata at isang bibig. Kaya napaka-special ko po kung meron kang ganito na nakuha. Ako po, ang sekreto ko is naglagay din ako sa ilalim ng lupa, naglagay din ako ng apat ng sulok ng aking bahay sa loob, at meron din sa labas. At ito din po ay maganda pag ilagay mo sa ibabaw ng arinula. So, yung arinula na yan, nilalagyan niya ng halin, yan yung brand new pula na arinula. So, yan din po ay isa sa sekreto malupit para never ka mawala ng pera at napakagandang sales at maraming benta at magandang kapalaran. Naku, hindi ka maniwala. Try it and you will po. Hindi mo ako malilimutan dahil ito po ay sekreto malupit na aking binahagi sa iyo. Eh, screenshot at mag-PM po. 0905-626-5181. You have to call us kung kami po ang inyong katransact. Our only GCash is J. Florly Micabalo and BPI. And sa Metrobank naman, Z and Monleon. Pag ibang GCash po, hindi na po kami yan. At ibang BPI at ibang Metrobank, hindi po kami yan. Kaya, mag-usisa, maging mautak. Ang aking page po is 265,000 at ang aking followers yan. At ang aking Gian na may Kabala Leon na private account ay meron pong 20,000 followers more. So kung mababa ang followers na yan, yan po ay hindi sa amin. Yan po ay something manluloko na po <laughs> yan. Ginagamit lang po ang aking pangalan, aking mukha at aking video. Now, ang aking YouTube channel naman, MUTYA DIWATA, ay 11,000 followers. Tandaan, kung ikaw ay estudyante ko, ikaw ay yayaman. See you po. Screenshot.